Hello mga ka-Ricriod! Naghahanap ka ba ng trabaho abroad na may mataas na sahod at magagandang benepisyo? Kung oo, may isang golden opportunity na naghihintay sa iyo sa gitna ng Europa, ang bansang Luxembourg. Isa ito sa pinakamayamang bansa sa buong mundo at ngayon ay nangangailangan sila ng mga skilled at dedicated hospitality workers tulad ng mga Pilipino. May mga hotel na handang mag-sponsor ng visa, magbigay ng libreng tirahan, pagkain at health insurance. At ang sahod ay maaaring umabot hanggang €6,000 kada buwan, depende sa posisyon at karanasan. Kung ikaw ay may karanasan bilang receptionist, housekeeper, waiter, chef, or kahit cleaner, malaki ang tsansa mong makapasok sa top hotels tulad ng Sofitel, Novotel, Le Royal, Ibis Hotels, at The Ritz-Carlton Luxembourg. At hindi lang ito basta trabaho, may kasama rin itong career growth, multicultural work environment, at pagkakataong makapag-ipon habang nagtatrabaho sa isang luxury setting. Sa video na ito, ibabahagi ko ang lahat ng kailangan mong malaman, mga requirements, in-demand na posisyon, pinakamataas na sahod, at kung paano makakapasok sa mga hotel na ito. Kaya kung seryoso ka magtrabaho sa Europe at handa ka mag-level up ng iyong career sa hospitality industry, huwag kang bibitaw. Tapusin mo ang video na ito, baka ito na ang career break na matagal mong hinihintay. Mga basic requirements na kailangan. Kung nais mong magtrabaho sa hospitality industry sa Luxembourg, may ilang mahalagang requirements na kailangan matugunan bago ka makapasok. Mahalaga ang karanasan sa larangan ng hotel, restaurant, or customer service. Ang kahit na isang taong karanasan sa mga trabahong ito ay malaking tulong upang matanggap ka ng mga employer, lalo na kung ito ay galing sa kilalang establishmento. Bukod dito, ang pagkakaroon ng kaalaman sa mga gawain sa hotel, gaya ng bookings, front desk services, at basic kitchen or housekeeping tasks ay dagdag puntos. Kailangan may sapat kang kakayahan sa pakikipag-usap, particular sa wikang Ingles. Dahil multilingual ang Luxembourg, malaking bentahe rin kung marunong kang mag-French or German. Hindi ito mandatory pero makakatulong ito sa pakikitungo mo sa mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kailangan mo makakuha ng job offer mula sa isang Luxembourg-based employer na handang mag-sponsor ng iyong work visa. Sa sandaling aprobado ang visa mo, tuloy-tuloy na ang proseso para makapagsimula ka sa isang magandang trabaho sa hospitality sector ng bansang ito. In-demand hotel jobs sa Luxembourg. Ngayong 2025, patuloy ang mataas na demand para sa iba't ibang posisyon sa mga hotel sa Luxembourg. Kabilang sa pinakakailangan ay ang mga hotel receptionist na siyang tumatanggap sa mga bisita, nag-aasikaso ng check-ins at check-outs, at sumasagot sa mga inquiries. Mahalaga ang papel sa receptionist sa unang impresyon ng mga bisita para sa magagaling sa komunikasyon at may maayos na personal presentation. Bukod dito, laging may bakante rin sa housekeeping staff. Sila ang responsable sa kalinisan ng mga kwarto, hallway at iba pang bahagi ng hotel.
Madalas ay team-based ang gawain ito at kailangan mong mabilis na kilos, pagiging maingat at disiplina. Samantala, ang mga waiters at kitchen assistants ay mahalaga rin sa daily operations ng restaurants at cafe sa loob ng mga hotel. Mataas ang turnover rate sa mga trabahong ito, kaya palaging may oportunidad. Hindi rin nawawala ang pangangailangan sa mga chefs at cook assistants, lalo na sa luxury hotels at Michelin stars restaurants. Kailangan dito ang talino sa pagluluto at kaalaman sa iba't ibang international cuisines. Bukod sa kanila, hinahanap din ang mga maintenance workers na nag-aalaga sa mga kagamitan, kuryente, plumbing at iba pang technical needs ng hotel. Sa likod ng maayos na operasyon ng isang hotel ay ang sipag ng mga taong ito. Panghuli, malaking demand rin sa concierge at guest services staff. Sila ang tumutulong sa mga bisita para sa kanilang mga personal na pangangailangan gaya ng tour booking, transport assistance, or room upgrades. Kung ikaw ay likas na palakaibigan at maabilidad, posibleng ikaw ang hinahanap ng mga hotel sa Luxembourg. Highest paying roles at salary range. Kapag usapang sweldo ang pinag-uusapan, hindi nagpapahuli ang hospitality industry sa Luxembourg. Para sa mga entry-level roles gaya ng cleaners, dishwashers at housekeeping staff, maaring kumikita ng nasa €2,000 hanggang sa €3,500 kada buwan, depende sa employer at shift schedules. Sa kabilang pagiging entry-level, mataas pa rin ito sa kumpara sa ibang bansa at karaniwan pang may kasamang libreng tirahan or pagkain. Ngunit kung ikaw ay may karanasan at mataas ang posisyon, ang potensyal na kita mas malaki pa. Halimbawa, ang mga executive chef, department managers at hotel general managers ay maaaring kumita ng €4,500 hanggang sa €6,000 kada buwan o higit pa kung nasa kilalang luxury hotel. Ang kanilang responsibilidad ay malawak mula sa pagpapatakbo ng buong departamento hanggang sa pamumuno sa buong operasyon ng hotel. Ang ilang hotels ay nagbibigay rin ng transportation allowance, free accommodation, at kahit opportunity pa sa mga permanent residency kapag tumagal ka sa kanila bilang empleyado. Sa kabuuan, kung ikaw ay porsigidong magtrabaho sa hospitality industry at may sapat na kakayahan at karanasan, maaaring maging daan ng Luxembourg hindi lang sa mataas na kita, kundi pati sa mas matatag at mas maginhawang pamumuhay sa Europa. Top hotels hiring at paano mag-apply. Maraming kilalang hotel chains sa Luxembourg ang kasalukuyang tumatanggap ng mga aplikante mula sa iba't ibang bansa, kabilang na ang mga Pilipino. Kabilang dito ang Sofitel Luxembourg, Novotel Luxembourg, Le Royal Hotels and Resorts o Ibis Hotels, at Ritz-Carlton Luxembourg. Ang mga ito ay nagbibigay ng visa sponsorship at full employment packages, kaya malaking tulong ito sa walang kakilala o ugnayan sa bansa. Ang unang hakbang sa pag-apply ang paghahanap ng mga job posting online. Maaaring mag-apply direkta sa website ng mga nasabing hotel or gumamit ng mga kilalang job platforms gaya ng LinkedIn, eURIS, or jobluxembourg.lu.
Siguraduhin lamang na may maayos kang CV, updated na work experience at cover letter na tumutukoy sa iyong interes at kwalifikasyon. Kapag natanggap ka na sa initial screening, susunod ang interview process na karaniwang ginagawa online. Kadalasan, may kasamang behavioral questions, scenario-based tasks, at mga tanong tungkol sa hotel operations. Kung pasado ka sa interview, bibigyan ka ng formal job offer na siyang gagamitin ng employer upang simulan ang iyong visa application process. Huwag kalimutang ihanda ang kinakailangang dokumento gaya ng valid passport, proof of experience, educational certificate, at medical clearance. Kapag naaprubahan ang visa mo, sagot na ng employer ang ilang gastusin tulad ng airfare, tirahan, at insurance. Sa tamang paghahanda at determinasyon, kayang-kaya mong makapasok sa hotel industry ng Luxembourg at simulan ang panibagong yugto ng iyong karera sa Europa. At yun lamang po, mga ka-Ricrid, sana'y marami kang natutunan sa video na ito tungkol sa oportunidad sa hospitality industry sa Luxembourg. Mula sa mga basic requirements hanggang sa top hotels na naghahanap ng mga gaya mong masipag at may karanasan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share sa iba pa nating ka-Ricrid na naghahanap ng trabaho abroad.